Sila sumusunod dahil nababayaran sila. Ha? Ngayon, nakita nyo kung gaano kalambot? Gaano kahinhin si Rodrigo Roa Duterte na dati akala mo kung sino? Di ba? Nakita nyo? At isa pa sa naalala ko, naniniwala ako kahit hindi ko nakikita ang ating minamahal na Senadora Leila de Lima, tuwan-tuwa yun ngayon. Especially yung ating ginagalang at minamahal na Senator Antonio Trillanes. Ha? Magandang magandang araw sa mga Magdalo. Ha? Mabuhay ang Magdalo. Mabuhay tayo ng mga Pilipino na kung saan ay walang tigil at hindi nagsawa na ipaglaban ang katotohanan o ang hustisya laban sa mga demonyong katulad ni Rodrigo Roa Duterte na umabuso sa kanyang pera at kapangyarihan. O ngayon, anong masasabi ninyo mga DDS? O lalong-lalo ka na, Panelo, kung nasaan ka mang butiki ka. Ano magagawa mo? Gagawa ka na naman ng kung ano-anong mga diskarte. Wag na, oy. Ha? Kahit ano pang galing mo, Panelo. Yang payat mo, dodoble yan. Dodoble yan. Nasisiguraduhin ko sa'yo na kahit anong gawin mo, kahit ano pang alam mo sa batas, wala ka nang magagawa. Dahil nakatakda na na parusahan ng Diyos yung nagwalanghiya sa kanya. Yung nagsabi sa kanya na estupido. Ha? Nakatakda ng parusahan ng langit yung dyablo na poon ninyo. At ito pa, itong mas maganda. Pag-usapan naman natin yung anak niya. Ha? O siguro, Inday Sara alias Mary Grace Piattos, kinakabahan ka na ngayon. Kasi alam mo na siguro kung anong kasunod nito. Kaya kayo mga DDS, huwag na kayo mangarap na may magkakaroon pa ng Sara Duterte alias Mary Grace Piattos na magiging presidente. Dahil sigurado na bago mangyari yon, ha? Wala na, nabubulok na sa kulungan, ha? Si Sara Duterte alias Mary Grace Piattos na batikang magnanakaw sa pera ng taong bayan. O ngayon, ano na naman sasabihin ng mga vlogger? O, Bayad Bay, Coach Bully, Boss Dada TV. Ano sasabihin nyo na naman? Hindi tama. Ibig sabihin, mas tama yung pumatay ng mahigit 20,000 katao na hindi dinadaan sa proseso? Ano ang tama? Ang hulihin si Rodrigo Roa Duterte para sagutin yung mga katanungan na dapat niya sagutin, na ayaw niya sagutin dito sa bansa sapagkat may impluwensya siya kaya walang magawa ang ating bansa? O yung, alam mo na, di ba?
Sa totoo lang, Luzon, Visayas, Mindanao, sa oras na ito ay nagdiriwang sapagkat nalalaman ko at alam ko at alam nyo rin na maging mga naging biktima ni Rodrigo Roa Duterte ngayon ay nagdiriwang. Nagdiriwang ngayon yung mga dugo na sumisigaw ng katarungan. Nagdiriwang ngayon yung mga taong pinapatay ni Rodrigo Roa Duterte. Dahil alam nila na ito na yung oras at pagkakataon na mapapanagot si Rodrigo Roa Duterte ng ating hukuman o ng hustisya. Ngayon, Sara Duterte, kayo, Bato at Bong Go. Kung ako sa inyo, mag-prepare na kayo. Mamaalam na kayo sa mga dapat ninyo pamaalaman. Dahil baka isang araw, kayo naman ang susunod. Lalong-lalo ka na, Bato de la Rosa, tandaan mo. Kung yung poon mo hindi nakaligtas sa ICC, ikaw pa kaya? Ha? Lalong-lalo ka na, Bong Go. Ha? Kung yung poon mo na hinihimuran mo ng puwet, na hiniheli mo, pinapaliguan mo, ha? Ay hindi pinatawad ng ICC o ng hukuman o ng hustisya, ikaw pa kaya? Kaya huwag ka nang magbait-baitan, Bong Go. Dahil alam ng mga tao na ikaw ay isang gago na kampon ng isang demonyo na kung saan pinapakadiyos mong tarantado ka. Ha? Kayo mga DDS, kawawa naman kayo. Ha? Ano na naman gagawin ninyo? Magrarally-rally kayo. Mga putang ina ninyo. Ito na yung sinasabi ko. Hindi lahat ng panahon ay sa inyo. Sa loob ng 6 na taon na mayagpag yung amo ninyo sa pagiging demonyo, sa pagiging walanghiya, sa pagiging dyablo,